In case po na wala po kayong flying pen, mayroon po tayong mga sinasabi na alternative na pamamaraan po para magawan po natin ng solusyon para uh, madagdagan naman po yung lakas ng ating uh, manok. Uh, magandang umaga po muli sa inyo mga kasabong. Bali, welcome naman po dito ulit sa bagong uh, bagong content naman natin na pagkukondisyon ng manok. Kung sakaling bago lang po kayo at ngayon lang po kayo napunta dito sa YouTube channel ko po, Mang Zaldy Sabong Bicol, at hindi pa po kayo nakapag-subscribe, pa-subscribe na lang po and pakipindot na rin po ng bell button para sa susunod ay maging updated na po kayo sa mga i-upload natin na video about po dito sa ating pagmamanok. Uh, bali ngayong umaga po ay bali gusto ko lang pong i-share sa inyo, lalong-lalo na po dun sa mga baguhan. Uh, natural lang po na talagang mayroon pong hindi pa nila alam, kagaya ko rin po dati nung una na hindi ko pa rin po alam kung paano po yung pagkukondisyon ng manok. Ngayon ay ang ibabahagi ko po sa inyo tungkol po dito sa manok na uh, par, sa manok na medyo mahina po yung pakpak niya. Paano po natin papalakasin yung uh, yung bagwis niya para hindi po tayo masyado malamangan sa labanan. Ngayon po, bali mayroon po akong ibibigay sa inyo na isang tip para at least ma makakuha po kayo ng idea. Pero nasa sa inyo na po yan kung sakaling gusto niyo pong sundin. Ang sa akin lang naman po ay gusto ko lang i-share. Total, nasubukan ko na rin po at na-experience ko na rin po na maganda po yung naging resulta nung ginawa ko po na pag-exercise sa manok para palakasin po yung kanyang pakpak. Mm, para po doon sa mga veterano na po, ah, kung sakali po mayroon po kayong alam, ay paki-comment na lang po sa comment section and uh, para po ma-share din po natin doon sa mga baguhan. At ito po ay uh, yung sinasabi po na wala naman pong pilitan. Yung willing lang naman po na mag-share sa kanilang mga knowledge o sa pagkukondisyon ng manok na katulad po natin na medyo uh, yun po ang sinasabi na hindi pa naman natin alam lahat, pero kahit pa paano po mayroon din tayong alam na mga pamamaraan para at least uh, maka maka-survive naman po yung mga alaga natin. Uh, ito po ay ginagawa katulad ng mga backyard Uh, backyard breeder na sinasabi, yung mga kulang po yung facilities nila, kagaya nung sinasabi na flying pin. Kasi po yung flying pin po ay isa na po yun sa pamamaraan para maging malakas yung uh, yung pakpak po nila, yung bagwis nila. Pero in case po na wala po kayong flying pin, mayroon po tayong mga sinasabi na alternative na pamamaraan po para magawan po natin ng solusyon para uh, managdagan naman po yung lakas ng ating uh, manok. Ngayon po, bali ang sistema nito, kung halimbawa mayroon po kayong manok na medyo mailap at hindi po natin, hindi nyo po kayang maniobrahin kasi once na binaligtad nyo po yung manok, may tendency pong bumal, ma, kumawala po siya, hindi natin mahuli. Pero kung sakali pong mailap po yung manok, lagyan na lang po natin ng tali. Ganito lang po yung ginagawa kong pamamaraan. Uh, mas maganda na po yung mayroon po siyang kaharap na isang tandang na nasa harapan niya pa or nasa side niya. Kasi once na nakikita niya po yon, nagiging agresibo po siya and kailangan bumangon po siya sa pamamagitan ng kanyang pakpak. Ito po ay sa akin lang po na experience, sa akin lang po na uh, pamamaraan. Nasa inyo na po yan kung gusto niyo pong gayahin. Pero ito po ay napaka-effective po sa aking mga ginagawa nung mga na, yung mga last ko po na labanan na uh, pinasok. Ngayon po, ganito lang po yung sistema niya. Ayan, ganito lang po. <clears throat> Halimbawa, mayroon tayong medyo mailap, ganito lang. Uh, ang sistema, ibabaliktad nyo lang po siya. Ganyan. Tapos, hayaan nyo po siyang uh, bumangon. Yun po, naikakampay niya po yung, yung pakpak niya. Obligado, obligado po siyang bumangon kasi mayroon po siyang kaharap na tandang sa, uh, sa, sa may side niya. Uh, gawin po natin ito na uh, kahit apat na beses sa parting kaliwa, ganyan. Um, apat na beses lang po, ganyan. Tapos medyo iunat-unat natin. Tapos ika, medyo kahig-kahig lang natin para hindi po masyado mabigla kasi unang uh, unang exercise niya pa lang po ito. Ang pangalawa, ang susunod po, bali baliktarin na lang po natin pa dito na rin po sa kanan, ganyan. Ayan po. Uh, mas mabilis po siyang nakakabangon kasi mayroon po siyang nakaharap na uh, mayroon pong isang tandang na nasa side po niya. Ayan po. Uh, mas mabilis po siyang bumangon. Yun po ay nai-exercise niya na po sa pamamagitan ng kanyang pakpak na ikakampay niya na po, pati yung paa niya, naisisipa niya na rin. Ayan po. Ah. Ito po ay mga pang-alternative na pamamaraan lang po at napaka-effective po na pampalakas sa pakpak nila. Ayan po. Kasi kung may diferensya po yung pakpak nila, hindi sila basta-basta makakabangon or makakabalik sa sa posisyon nila. Ayan po.
Bali, ganun lang po. Ah, halimbawa, unang araw niyo pa lang na pagkondisyon para sa pakpak, huwag po natin biglain. Kailangan din po yung dahan-dahan. Ah, medyo konti na bilang hanggang pataas po. Ganun lang po ang sistema na pagpapalakas po ng pakpak. Ayan po, bali, kung sakaling nagustuhan niyo po yung video ko na ito, ay baka naman po sakaling ma-share ninyo para at least malaman po ng mga ating nagmamanok na mga baguhan po. Ayan po, bali maraming maraming salamat po sa inyong panonood. And sana po wag po kayong magsawang magsuporta dito sa aking munting YouTube channel po, Mang Zaldy Sabong Bicol. And uh, good luck po sa mga malalapit na labanan po. Ayan po. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. God bless po.